Pagkatapos nga ng matagal na suspension, nagkaroon na nga kami ng pasok ngayong araw. Pew Pew! Magandang araw guys, narito na naman si Pew Pew naglalakad papuntang sakayan. Lunes nga ngayong araw at ang first subject namin ay P E. Habang pababa nga ako ng footbridge, napansin ko napaka-traffic sa MacArthur. Kaya naman nag-decide na ako sa may Sangandaan na lang ako dadaan. Nakasakay din agad ako ng tricycle. Pagkatapos nun, naglakad na ako para maghintay ng jeep papuntang Sangandaan. Kaso yung pa-L R T nasakyan ko. Pero buti na lang malapit pa rin pala yun papuntang U E. First time ko lang kasi nakasakay sa ganong ruta. Onting lakad lang, nakarating din agad ako sa U E. Pagkarating ko, pumunta agad ako sa gym kasi dun yung first class namin, P E. Nakarating na rin pala yung mga kaklase ko, naghihintay na sila dito. Ang dami nga students ngayong araw, hindi kami sure kung saan kami pupwesto. Pagkakita nga sa amin ng prof namin, pinapunta kami sa may likod na part ng gym. Yung activity nga pala namin ngayong araw ay tungkol sa mga basic forms ng arnis. Pagkatapos ng class namin, hinintay ko yung mga tropa ko kasi nag-aayos pa sila ng gamit. Pagkatapos nga nun, papunta na kami sa may seventh floor. Tapos nakasalubong namin dito si Beo tsaka si Precious Momowi. Sumakay lang din agad kami sa elevator, tas ito papunta na kami sa room. Break time nga ngayong oras kaso busog pa ako sa kinain ko kaninang umaga. Nagchichikahan lang kami dito ni Zed tsaka nila Abe dito. Pagkatapos nga ng break time, hinihintay lang naman yung prof namin dito dumating kasi ipapasa namin yung plans na ginawa namin last last week. Kapasa nga namin yung plate namin sa plans, pinapagawa na kami ng next plate para ready na ipasa next week. At eto na nga, binigay na nga ng prof namin yung mga scores kaya nagkakaguluhan tong mga nasa harapan. Pagkatapos nun, nagligpit na rin lahat para ready na lumipat sa next room. Bago nga kami umakyat, nakita namin gumagawa ng plate dito si Ginny saka si Idol Nordsley Chawot at kasama pala nila dito si Idol Jersey. Pagkatapos nun, lumipat din agad kami sa may next room kaso may tao pa pala. Kaya naman nandito kami sa may labas ng room, naghihintay na makalabas yung mga students na nasa room namin. Pagkalapag nga namin ng bag sa room, bumaba muna kami para bumili ng pagkain kasi gutom na kami lahat. May bago nga palang tindahan ng french fries dito, lagpas ng onti sa may bilyaran. Bumili na nga si Boss Cha dito para tikman kung masarap ba. Kaso ang tagal pa nito lutuin kaya naman sabi namin una na kami. Pagkatapos nga nun, tumawid na kami para makabalik na sa school. Pagkatapos sumakay din agad kami sa may elevator. Kumain lang kami saglit tas nagready na ng notes kasi magle-lecture na yung prof namin. Pagkatapos ng lesson, tumambay muna kami dito sa room kasi medyo matagal pa yung next class. Eto nga pala yung view mula sa room namin guys, ito yung S T I. Umalis na nga kami ng room kasi may iba atang students na magro-room doon. Kitang kita nga rito ang friendship na friendship si Carmelo tsaka si Carl. Sumakay din agad kami sa may elevator tas itong si Jason may pinapakita pang kalokohan. Matagal pa nga yung next class namin kaya naman tumambay muna kami dito sa may field. Nauna na pala dito yung iba naming mga kaklase.
Pagkatapos nun, nag-aya na naman kumain yung mga tropa ko. Pero sasamahan ko munang bumili sa may seven eleven si Riley ng tubig niya. Hinintay ko lang siya makapagbayad dito para makaalis na kami. Eto nga iba kong tropa, kumain na nga ng pares, tas dito si Seth nakikikain pa. Parang galit dito si Jason ah. De, joke lang, mabait yan. Umorder na nga rin dito si Seth ng kanya kasi nagugutom na raw siya. Ito nga pala yung itsura ng pares dito sa may U E Caloocan. Pagkatapos nga nun, bumalik din agad kami ng school para tumambay. Pagkatapos tumambay, pumunta kami sa next classroom kasi last class na namin yun. Pagkatapos ng klase namin, nagligpit din agad ako ng gamit tsaka bababa na kasi medyo late na. Nauna na nga pala dito yung mga tropa ko, hinihintay ata nila ako sa may gate. Pagkakita ko sa kanila, nagsabay-sabay na nga kaming umuwi. Nagagalit nga na naman si Carl dito, di ko alam sinasabi niya. De, joke lang. Sabi ni Riley, hindi raw siya nakasama sa video, kaya eto, sama ka na Riley. Sa may Victory Mall nga kami dumaan dito. Pagtapos nun, tumawid din agad kami sa may Shibuya Crossing. Naghiwa-hiwalay na nga kami, tapos nakasabay ko nga pala dito si Shanks. Nakababa rin nga agad ako dito, sobrang late na nga. Bago nga pala mag-end yung video guys, shoutout nga pala kay Jake Torio, maraming salamat sa support. At dito na nga nagtatapos yung vlog guys, maraming salamat sa panonood. Pew pew out! Pew pew!